Hello, single Leo. Ito na po ang inyong reading. Love reading tayo. What's next sa iyong buhay, relasyon, pag-ibig ngayong taon twenty twenty-four? Single Leo, ano nga bang parating? Meron bang parating? Anong ganap? Anong mensaheng gabay ang dapat niyong marinig ngayong bagong taon twenty twenty-four? Ayan, ba't may nag-iingay? Parang may patunog na Shopee. <laughs> Tayo po ay live na live ngayon sa ating Y T. Para sa mga Leo, ano maiwan natin para sa kanila? Message? Single Leo. Ngayong twenty twenty-four, anong ganap? Love life, buhay pag-ibig, relasyon. Single Leo. Guys, I know hindi napapakita yung pag-shuffle natin sa live, pero i-upload rin po natin ito para sa ilan na hindi makaantabay. Leo, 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 love life, love reading. Anong maiwan natin para sa kanila? Okay. Single. Two of Pentacles, reverse. The Knight of Cups, reverse. The Fool, reverse. And the Four of Cups. Lahat sila ay reversal cards or reverse energy. Pero hindi naman po ibig sabihin ay hindi okay. Sige, pero hmm, para bang meron kayong ano dito eh. Unahin ko na, merong ilang senaryo nakikita si Moonchild. Unahin ko yung, okay, unahin ko to na parang merong isang tao na nakasilay lang sa inyo, single Leo, na nag, merong, sige, merong paglihim, lihim na pagtingin, na hindi niya mabigyan ng pag-aksyon dahil marahil parang sa'yo kasi yung dating mo as a Leo, umaangat yung confident. Yung minsan nakaka-discriminate. Tama ba? Nakaka-discriminate yung dating mo. <laughs> Ano daw yun? Kumbaga, parang hirap mong i-appro- ang hirap mong i-approach dahil ang taas ng tingin niya sa'yo, ang lakas ng dating mo, na hindi niya, hindi niya mabigyan ng pag-aksyon, guys. Yung gusto niyang iparating. Or nakaka- nak- nakaka-intimidate yung dating mo kasi parang ang lakas. Pero meron dito. So, yun yung pinaka-word. Or takot sa, sa discrimination. Pinaka-word, merong isang tao naglilihim ng pagtingin. For some of you, maring merong ideya na dito. Pero para sa ilan tayo, general reading ay wala pa.
Okay, parang ngayon ko lang na-mention yan sa ilang unang nabas- nabasahan natin. Umaangat yung secrets. Hmm, ito po ay maaaring mag-apply sa'yo or sa iyong person. Okay, reversal tayo. Pero, ano lang, sumasabay ka lang din sa flow ng iyong love life or maybe isang message po ito for Leo. Ano lang din, kumbaga, take it easy, let things flow naturally pagdating sa iyong buhay, pag-ibig, relasyon. Yung parang nakalutang lang kayo dito. <laughs> I mean, sumasabay. Na hindi kayo nagmamadali. Ang mga bagay-bagay ay inyong pinag-iisipan na. Kaya marahil parang itong dating nito, nitong tao sa inyo, o isang taong ito, ay parang hindi ka naman interested sa kanya. Or parang ang layo ng tingin mo kasi, hindi ka niya maarok. <laughs> Ayan. Parang ang dami mong iniisip, ang dami mong, lalo pa nga po, kung meron ka na talagang obligations sa buhay pamilya, tahanan, at ikaw yung providers, diba? So, parang hindi siya, hindi siya makasingit sa'yo or sa mas praktikal bilang mga Leo. Sa lakas ng inyong mga dating or magiging dating ngayong taon, ay parang hindi siya makasingit sa ilang manliligaw. Okay? Or hindi niya, hindi ka niya ma-approach. Or nakasilay lang ito ng tahimik at pinag-aaralan ng iyong mga galaw. Why not? May pagka-intense na ayaw natin ito na is something mapunta sa pagkasobra. Okay. Maaaring ito po ay mag-apply sa kanya ng higit sa isang taong ito. Ma-add ko lang yun. Pero patuloy na meron ditong transformation when it comes to relationship this year, single Leo. Actually, mas, mas malalim. Sabi ko nga, nag-iisip kayo eh. Parang hindi kayo maarok. Mas intimate yung pagtingin nyo or yung pananaw nyo sa buhay relasyon. Gusto nyo ng something, hindi na lang basta-basta. Kumbaga, ready kayo to move forward sa ilang transitions, sa ilang changes. Kaya hindi imposible na maging ready din ang mga bagay-bagay sa inyo ngayong taon. Single. Panahon na to para paangatin yung enerhiya mo na kung ready ka naman na i-pursue ang isang tao or i-pursue ka ng isang tao, reversal tayo. Eto na yun. Okay? Mas papunta na kayo sa isa't isa. Papunta na kayo sa inyong mga matatawag niyong mas malalim na koneksyon. Yung may pang long term na. Mas seryoso or mas romantic, mas may pagka-intense. Or intimate. Ayun nga, sabi ko nga.
Magmo-move on, magmo-move forward sa something or someone bago ang mga Leo. Single Leo this year. You will be ready. Okay, so add tayo ng ilang messages para sa mga Leo. Ano pang ma-add natin para sa kanila? Single Leo ngayong taon. Okay. Uy, sabi na nga, moon. So may pagkamalalim talaga. Na minsan, halo-halo yung feelings, yung emotions. Andito yung takot, andito yung kilig, halo-halo mixed feelings. Andito yung parang pagiging private nyo lang, low-key, na ang hirap nyong i-approach minsan, hindi maka, makaraan ang inyong mga manliligaw <laughs> dahil kasi nga, parang ang hirap nyong i-approach. Yung dating nyo to, marahil, okay, o yung aura nyo. Kasi hindi na lang kayo basta-basta nagsisettle or magsisettle ngayong taon. Mas matalino kayo. At dyan, Leo, umangat ang moon. So, yung feelings na aangat this year ay talagang love. May pagka-intense. May pagkamalalim na kanina pa natin na-mention. Andito yung comfort, yung stability. Follow your heart this year, Leo. Kung sino yung pakiramdam mo ay para sa'yo, maaaring hindi ka nagkakamali sa part na yan. You will be very intuitive. Yung intuition ay may pagkamalalim. Dama nyo ang tao at yan ay malalaman nyo. Libra. Yung energy ng Libra po, ano, hindi kailangan laliman. Uh, I mean, hindi kailangan mag-apply lahat ng sign, additional lamang ito. Pero andito ang Libra energy balance. Papunta yan sa relationship or even marriage for some. So, actually, moon, water sign, sama na natin. At ang air signs, may something sa part na yan. Pero, yan po ay additional lamang. Ano yung pagiging genuine, pagiging balance, partnership, relationship, you will be ready this year. Or merong isang taong magiging higit na handa para sa inyo ngayong taon. Merong pag-angat ng feelings or merong magpaparating ng feelings, merong love proposal for some. Sige, kuha na tayo love signs. Okay, signs in love para sa mga Leo ngayong, ngayong taon, single Leo, twenty twenty-four. Anong maiwan natin para sa kanila? Single Leo.
Ayan, ang daming bumagsak. Kumpol na to. The big, the silent, the big. Kasing big ni Moonchild, the silent. So, maaaring someone mysterious ito. Sabi ko nga, maaaring nakasilay lang ito ng tahimik sa inyo. Or kayo to, ito yung mga aura nyo, or ito yung sign na titingnan nyo, papakiramdaman nyo. Someone silent, or somewhere silent. Or saan merong the big, the shield, and the thunder. The shield. Ayun, parang, um, kung aking i-relate yan kanina, no? Yung, yung, yung kayo, parang merong, merong nakaharang sa inyong mga aura na hindi kayo malapitan. So, if you're willing, single, alisin niyo yung harang na yan, ano? I-release niyo yung parang pumipigil sa inyo na mahalin kayo. Dahil meron, merong parating, the big one. <laughs> Ayan. Someone na malaki. Kasing laki ng inyong mga puso. Kayo mga Leo, you have the biggest heart in the zodiac, guys. The big. The thunder. Or so, kapag merong pa-spark, ayan. Kapag kumidlat, may pakidlat si Mayor, ayun na ang sign. Maaring malapit ka na or nasa tabi mo na si The One. Bilang yan po ang ilang messages na umangat para sa inyo. Buhay pag-ibig, relasyon, single Leo ngayong twenty twenty-four.